Alright, good morning, good morning mga bossing idol. So yan, nandito ulit tayo sa ating backyard. Bali ito mga bossing idol ay mga sisiw natin to na galing doon. Kung maalala nyo yung sa last video na diyan ko nilagay. Ililipat natin dito yung mga sisiw. Ito sila. Ito kasi mas medyo malaki. Yung mga baby stag dito is natali na natin. So papakita ko rin sa susunod na video yung ating mga baby stag. Pero ngayon, itong mga sisiw natin ay dito natin ililipat. Yan, may tubig na. Tapos nilagyan ko na ng hagdan. Yung hagdan na nilagay natin doon sa loob. So ito na sila mga bossing. 8 piraso. So tingnan natin kung anong magiging reaksyon nila mga bossing, no? Kasi medyo malaki na to. Katakbo-takbo na sila. Nakakalipad-lipad na sila dyan, oh. Ayan. So tara, tingnan natin mga boss. So dito natin pakawalan mga boss, no? Buksan lang natin to, lalabas na sila. Yan sila, oh. Ayaw lumabas. Yan na po sila, oh. Medyo malaki na yung kanilang galaan. So ayun, dito na sila mga bossing. Ayan, medyo ano na to, malaki-laki na talaga to yung area nila. Ayan, oh. Ayan. Bato nga lang, tapos walang damo, pero okay na to at least. Na-exercise nila yung kanilang pakpak tsaka paa para hindi lumaki yung tuhod. Ayan, doon na sila banda, oh.
Yun. Kumpulan pa. <laughs> Kung bakit ko sila inilipat dito mga boss, gagamitin ko kasi yung breeding pen na yon kasi umitlog na nga yung ating two-way cross na babae. Inilipat ko siya doon kasi medyo mas maganda yung paitlogan doon kasi dito sa kabila. So napagdesisyonan ko na ilipat na lang sila dito, itong mga sisiw dito, tapos yung ating mga baby stag is itali na kasi medyo matagal na rin yung short cord na sa kanilang paa, medyo sanay na rin sila. Kaya itinali ko na sila at ito yung mga bago naman nating palalakihin. Sana mapalaki naman natin ng healthy yung ating mga pasisiw mga boss idol. So yan sila oh. Mamayang gabi, silipin natin sila mamayang gabi kung nakahapon sila kasi alam mo hindi pa sanay yan mga boss. So expected na yan na magkukumpulan pa yan sa isang gilid. Hindi pa talaga yan totally na dadapo sa dapuan. So yun muna mga boss idol. Thank you.